Nang sulyapan ko ito, nakatutok ang mga mata nito sa kanyang mga pagkain kaya naman kaagad na naging palagay ang loob ko. Ilang minuto din ang lumipas nang bigla na lang nitong itinaas ang kanyang hawak na tinidor na may spaghetti at kaagad na isinubo sa akin. Hindi ko napaghandaan iyon kaya naman kaagad akong napanganga para tanggapin ang pagkain. Pagkatapos niya akong subuan, ngingiti-ngiti itong muli niyang ibinalik ang pansin sa pagkain. Muli tuloy akong nakaramdam ng pagkailang habang nilulunok ko ang pagkain. May itinatago din palang ka, sweetan ang mani na ito. Mukhang kailangan ko pa siyang kilalanin para hindi naman ako mangangapa kapag kasama ko siya. Dahil sa hindi maipaliwanag na saya na nararamdaman ng puso ko, hindi ko na namalayan pa na naparami na pala ang aking nakain. Busog na busog ako at mukhang mahihirapan na ako nitong makabalik sa pagtulog. Masayang masaya ako dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na nagkasabay kaming kumain ni Pianot simula noong ikinasal kami.
Laking pasalamat ko dahil pagdating ko kanina, masaya akong sinalubong ng best friend kong si Rafael. Kaagad nitong nabanggit sa akin na nandito nga raw si Charlotte, at natutulog sa isa sa mga guest room na paborito niyang gamitin tuwing dumadalaw siya dito sa mansion. Nakausap ko din si Grandma Carissa, al nabanggit niya nga sa akin na nagagalit daw si Charlotte dahil nakabuntis daw ako ng ibang babae na mahigpit ko namang itinanggi. Kaagad kong pinabulaan ang tungkol sa issue at sinabi ko kay Grandma na wala sa bokabularyo ko ang lokohin si Charlotte. Mabuti na lang at hindi na ito nagtanong pa ng kung ano-ano at mukhang naniwala naman kaagad ito sa mga paliwanag ko. Bwesit talaga ang Lucas na yon. Nananahimik na ako pero gusto niya pa rin guluhin ang buhay ko. Alam kong may gusto siya kay Charlotte, kaya gusto niyang sirain ang pagsasama naming dalawa. Mabuti na lang at mabait ang pamilya Villarama at willing silang makinig sa mga paliwanag ko. Kapag nagkataon, baka nagkalabo-labo na. Kung naging ibang pamilya ito, baka habang buhay ko na sigurong hindi makikita si Charlotte. Buti na lang at open-minded ang mga kamag-anak ng babaeng mahal ko. Si Charlotte lang yata ang mahirap paliwangan dahil ang bilis sumama ng loob niya, ang hirap din nitong suyuin. Sa bagay, sino ba namang asawa ang matutuwa kapag may kumakalat na chismis na nakabuntis ng ibang babae ang lalaking pinakasalan mo? Kahit sino talaga magagalit at kapag hindi pa kami makapag-ayos ni Charlotte, babalikan ko talaga ang Lucas na yon at lalo siyang malilintikan sa akin. Dahil mag-asawa kami ni Charlotte, kaagad akong pinayagan na makapasok sa kwarto kung saan ito nagpapahinga. Naabutan ko pa nga itong nakatalukbong ng comforter at mukhang tulog. Mabuti pa siya at relax na relax samantalang ako, halos atakihin na sa puso sa sobrang pag-aalala sa kanya. Kung hindi ko siguro nakasalubong si Christopher kanina baka hanggang ngayon hindi ko pa alam kung saan ito hahanapin. Hindi ko na napigilan pa na hawiin ang comforter na nakatakip dito. Hindi ko maiwasan na mapangiti nang masilayan ko ang napakaganda nitong mukha. Kung ganda ang pag-uusapan, napaka-perfect nito.
Walang-wala sa taglay na ganda ni Charlotte ang mga model na nakakasama ko tuwing may fashion show ako. Kaya siguro unang kita ko pa lang sa kanya noon talagang nabihag niya na kaagad ang puso ko. Ang tagal ko kayang naghintay na humantong ito sa tamang edad para maligawan ko. Kaya lang, napakahirap pala nitong lapitan. Napaka-aloof at napakataray. Mahirap din pormahan lalo na at pamangkin siya ng best friend ko. Kaya nga noong napansin ko ito sa bar kasama ang kanyang mga kaibigan, hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon. Kaagad ko itong nilapitan at hindi ko maiwasan na makaramdam ng selos dahil may mga kaibigang lalaki itong kasama. Bigla tuloy akong nakaramdam ng takot sa isiping baka isa sa kanila ay nililigawan na si Charlotte. Wala tuloy akong choice kundi bakuran ito. Niyakap-yakap ko pa siya para ipakita sa mga kasama niya na hindi nila pwedeng pormahan ang babaeng matagal ng gusto. Mukhang nakikiayon sa akin ang pagkakataon ng gabing iyon dahil may reporter din pala sa bar at kinakunan kami ng larawan. Nagtrending at pagkakataon ko na iyon para makausap ang kanyang mga magulang. Nasapak pa nga ako ng ama ni Charlotte na si Papa Christian pero hindi ko iyon ininda. Masarap kaya sa feeling na masapak ka ng taong malapit mo nang maging biyanan. Malaki ang respeto ko sa kanila kaya hindi ako umangal. Hindi din ako nakaramdam ng galit at pagtatampo. Kahit ilang beses niya pa akong sapakin, tatanggapin ko basta mapasa akin lang ang anak nila. Of course, kaagad kong inamin sa kanila kung ano ang intentions ko sa anak nila. Hindi ko na din itinama ang pagdududa nila na may nangyari sa aming dalawa ni Charlotte. Dagdag points ko kaya iyon para mapasa akin ang babaeng mahal ko. Inamin ko din naman sa kanila na mahal ko si Charlotte at lahat kaya kong gawin para mapaligaya ito. Nagulat pa nga ako dahil kaagad silang pumayag sa alok kong kasal. Siguro, malaki din ang tiwala nila sa akin at naniniwala sila hindi ko sasaktan ang anak nila na siyang gagawin ko naman. Bubusigin ko ng pagmamahal si Charlotte. Gagawin ko din ang lab upang matutunan ako nitong mahalin. Walang ibang lalaki ang magmamay ari dito kundi ako lang. Ngayong gabi, bahagya pa akong nadismaya nang sabihin nito na hindi naman daw pala niya paborito ang dala kong pagkain. Mukhang naisahan ako ng isa sa mga katriplets niya at maling impormasyon ang naibigay nito sa akin. Pero kahit papaano masasabi kong mabait pa rin naman ito. Pinilit niya pa rin ang kanyang sarili na kainin ang mga dala kong pagkain. Tinanggap din naman niya ang bulaklak kong dala kaya naman kahit papaano gumaan ng kahit kaunti ang pakiramdam ko. Akala ko talaga bokya ako ngayong gabi eh. Mabuti na lang din at mukhang naniwala ito sa akin sa sinabi ko na hindi ko naman talaga nabuntis si Maureen.
Kahit simpleng pagkain ang dala ko sa kanya, masasabi ko pa rin na ito ang pinakamasarap na dinner na nakain ko. Sino ba ang hindi gaganahang kumain kung katabi mo lang ang babaeng mahal mo? Nagawa ko pa siyang subuan kanina kaya masasabi kong kumpleto na buong gabi ko. Hindi ka na ba galit? Pwede ka na bang sumama sa akin pauwi ng bahay? Kakatapos lang namin kumain ng sa wakas nasabi ko din kung ano ba talaga ang pakay ko. Iyon ay ang muli itong miwi sa bahay. Gabi na. Bukas na lang siguro ako uwi pagkatapos ng klase ko, sagot nito. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng lungkot. Ibig sabihin nito, kapag iwan ko siya dito sa mansion, bukas ng hapon ko na siya ulit makikita. Ganoon ba? Well, okay, bukas na lang din pala ako uwi. Gabi na at parang hindi ko na kayang mag-drive pa uwi eh, pagdadahilan ko. Sana lang talaga pumayag siya. Gusto ko sana siyang makatabi sa pagtulog buong gabi. Never pa kasing nangyayari sa amin yun simula nang ikinasal kami. Hindi naman ito nakasagot. Sabay pa kaming napalingon sa pintuan ng dining area nang makita namin ang pagdating ni Grandma Carissa. Napangiti pa ito nang makita kaming dalawa ni Charlotte na parehong naka-up sa harap ng dining table. Naku naman! Mabuti naman at napilit mo iyang asawa mo na kumain ng dinner, wika nito. Kaagad naman akong napatayo at yumukod dito tanda ng paggalang. Good evening po Grandma, bati ko. Kaagad naman lumapit si Charlotte dito at tinanong niya ang kanyang lola kung bakit gising pa ito. Sinabi nito na kukuha lang ng tubig kaya naman si Charlotte na mismo ang kumuha ng bottled water sa ref at iniabot nito kay Grandma. Bukas ng umaga na kayong dalawa umuwi. Magpapahanda ako sa cook natin na magluto ng special na agahan para sabay-sabay na tayong kumain ng breakfast. Bilin pa nito sa aming dalawa ni Charlotte bago kami iniwan dito sa dining area. Naiwan man kaming dalawa na nagkatinginan. Saan ka ngayon yan matutulog? Hindi ko alam kung nakaredy ba ang mga guest room, kaagad na sambit nito sa akin. Halata sa mukha nito ang pagkailang. Hindi marahil nito ma-imagine na magsasama kami sa iisang silid ngayong gabi. Pwede naman ako sa kwarto mo, diba? Isa pa kapag maghihiwalay tayo ng kwarto, baka kung ano ang isipin nila sa ating dalawa, sagot ko naman sa kanya. Umaasa ako na pumayag siyang makatabi ko siya sa kama kahit ngayong gabi lang. Sobrang excited ko na talagang makatabi siya sa pagtulog at ang mukha niya ang unang masilayan ko pagkagising ko kinaumagahan. Pero, hindi ako sanay na may kasamang ibang tao sa loob ng room eh. Mas sanay akong mag-isa, sagot naman nito. Ayos lang naman kahit sa sahig ako. Sa kama ka, sa sahig ako. Don't worry, harmless ako at hindi naman kita gagahasain no, pabiro kong sagot sa kanya. Kaagad kong napansin ang biglang pamumula ng pisngi nito. Lalo tuloy itong naging cute sa paningin ko. Sige na nga.
Pero, ipangako mo na magbehave ka ha. Black belter ako at hindi mo naman siguro hahayaan na lumabas ng kwarto bukas ng umaga na sira-sira ang mukha mo, diba? Sagot nito na nagpakaba sa akin. Nga pala, muntik ko nang nakalimutan. Magaling sa self-defense si Charlotte dahil mahilig itong mag-enroll noon sa mga martial arts. Sumali pa nga daw ito sa taekwondo noon. Hindi talaga malabong magkalasog-lasog ang boto ko sa kanya kapag gumawa ako ng bagay na hindi niya magustuhan.
Hindi ko akalain na mag-enjoy ako sa mga pagkain na dala ni Pino. Halos maubos nga namin eh. Yun nga lang, problema ngayon kung paano ako makatulog. Busog na busog ako, dagdagan pa na kailangan kong patulugin si Pinot sa kwarto ko. Hindi ko talaga ma-imagine sa sarili ko kung paano ang magiging pwesto namin ito sa pagtulog. First time ko yatang matulog sa iisang silid na may kasamang lalaki at ngayon pa lang nakakaramdam na ako ng matinding pagkailang. Tahimik kami pareho na umakyat ng hagdan para bumalik sa kwarto pagkatapos naming pagtulungan ligpitin ang aming mga pinagkainan. Kahit naman maraming kasambahay dito sa mansion, hindi din naman pwedeng iiwan na makalat ang buong dining area. Kahit papaano, tinuruan naman ako ni Mama Carmela na maglinis at huwag iasa lahat sa kasambahay. Malaki naman itong kama kaya ayos lang kung sa kabilang gilid ka pumwesto at dito naman ako sa kabila, kaagad kong wika sa kanya pagkapasok pa lang namin ng kwarto. Hindi ko naman maatim na patulugin ito sa sahig. Hindi naman ako ganoon kasamang tao na hayaan na sumakit ang kanyang likod na matulog sa matigas na sahig. Are you sure? I mean, malapit naman na mag-umaga. Kaya kong i-handle ang tigas ng sahig, maging komportable ka lang sa iyong pagtulog, sagot naman ito. Pigil ko naman ang sarili ko na mapaismid. Huwag niyang sabihin na ayaw niya akong makatabi sa kama. Ako na nga itong nagmamagandang loob, siya pa itong may ganang mag-inarte. Pero kung hindi naman makakaapekto sa pagtulog mo, of course buong puso kong tatanggapin ang suggestion mo. Medyo pagod din ako at naghahanap ang katawan ko ng medyo malambot na kama, nakangiti nitong muling wika sa akin na siyang nagpataas ng aking kilay. Ang arte talaga nito. Gusto niya din naman pala pero ang dami niya pang pasakalye. Hindi ko na ito sinagot pa. Kaagad kong inayos ang kama. Naglagay pa ako ng unan sa gitna para siguradong may boundary kami sa isa't isa. Meaning bawal lumagpas ang isa sa amin sa unan na iniharang ko. Gets mo na siguro ang ibig kong sabihin, di ba? Wika ko pa sa kanya sabay turo ng unan sa gitna ng kama. Nangingiti naman itong tumango. May kumot ka na dyan. May unan na din, isang rules lang kailangan mong sundin. Bawal kang lumagpas sa boundary na iyan. Kapag mangyari iyon, hindi ako nangingimi na tadyakan ka para malaglag ka sa kama, muling wika ko na nagpahalakhak dito. Kunot ang noo ko naman itong tinitigan. Sorry.
Sorry. Natawa lang ako. Kailangan ko nga pala talagang mag, ingat kung ayaw kong mabalda, sagot nito. Inirapan ko lang ito at naglakad na papunta sa pwesto ko. Mauna ka nang gumamit ng banyo. Nakatulog na ako kanina, kaya hindi pa naman ako inaantok, wika ko sa kanya. Kaagad naman itong tumango at nagmamadali ng pumasok sa loob ng banyo. Nasundan ko na lang ito ng tingin. Mukhang harmless naman si Pinot. Maayos din itong kausap kaya mukhang wala akong dapat na ipag-aalala. Mukha naman itong gentleman at hindi bastos. Babaero lang siguro talaga ito pero hindi naman yata ito marunong mangharas ng babae. Sa bagay, manghaharas pa ba ito gayong babae na ang kusang lumalapit sa kanya? Liban sa pagiging pogi nito, ano pa ba ang meron sa isang Pinot Smith para kabaliwan siya ng mga babae? Baka naman magaling lang siyang magpaikot ng babae sa kama? Sa sobrang dami ng babae na dumaan sa buhay niya, tiyak expert na itong playboy na ito sa pagpapaligaya sa mga babae. Hindi ko maiwasang bulong habang nakatitig sa pintuan ng banyo. Nagtataka lang talaga ako. Marami namang pogi dyan sa paligid pero hindi naman katulad niya na habulin talaga ng mga babae. Hindi kaya masyadong malaki ang yii niya, kaya nababaliw sa kanya ang nakakatikim noon. Sa isiping iyon, hindi ko maiwasang makaramdam ng pag-iinit ng aking pisngi. Kung ano-ano ang tumatakbo sa utak ko. Kung saan-saan na din nakakarating ang wild imagination ko. Hindi ko tuloy maiwasan na masabunutan ko ang sarili kong buhok. Ano ba ang nangyayari sa akin? Bakit ba iyon ang tumatakbo sa utak ko? Nakakahiya. Wala pa akong experience sa sex pero hindi naman ako ganoon katanga para hindi malaman ang iba't iba sizes ng ari ng tao. Magdodoktor ako kaya napag-aaralan ko iyon. Ilang minuto din itong nanatili sa loob ng banyo at nang lumabas ito na nakasuot na ng bathrobe. Maraming malinis na bathrobe sa loob ng banyo, kaya normal na lang iyon. Ang problema nga lang wala pala itong dalang damit na pamalit. Huwag niyang sabihin na matutulog siyang nakasuot ng bathrobe. Gustuhin ko man siyang hiraman ng pamalit na damit kay Uncle Rafael pero dis oras na ng gabi. Hindi pwedeng kumatok na lang ako sa kwarto nila dahil tiyak tulog na ang mga iyon. Hindi pwedeng istorbuhin lalo na at maselan ang pagbubuntis muli ni Veronica. Baka makutusan pa ako ni Uncle kapag istorbuhin ko pa sila. Wala ka bang dalang pamalit? Hindi ko maiwasang tanong kay Pinot. Kaagad